Hello guys! Ito na po yung tutorial kung paano ko to na-edit yung blur effects ng background. So please like and share! So punta lang kayo sa CapCut and then kuha kayo ng video nyo and then punta kayo sa copy. So i-click mo lang siya, then copy. So ayan, sinirclean ko siya. Copy and then punta kayo sa overlay para maano siya sa baba. I-drag mo lang siya pa left. So, kayo <laughs> yung i-drag ko eh. <laughs> Joke lang. So, ayan, punta kayo sa cut out and then remove background. So, para ma-remove yung background nyo sa second layer. Tapos, i-click mo yung first layer. And then, punta kayo sa, ayan, punta kayo sa effects. So, ayan, circle lang ko siya. Video effects. And then, punta kayo sa lens. So, ayan, punta kayo sa lens and then blur. So, ayan, di ba? Yung background ng video ko is nag-blur compare sa kanina. So, ayan guys, napakadali lang. Pwede mo rin itong gawin sa mga vlog mo or sa mga video mo. Tapos, kung nasundan mo to, please like and share and follow for more video. And kung may nakatanungan ka, please comment na lang below. Thank you!